Ay guys, may payong na kami.
Meron na kaming payong.
Eh, ganun mo para makita yung payong.
Oh. Oh.
Oops!
Oh.
<laughs> Hi guys!
Ang lamig!
Ulan na!
Woo! Gala pa rin! Kahit naulan!
<laughs> Oh, picture, picture.
Dito tayo tatawid, Pia.
Oh, doon tayo. Hi guys! Wala kaming boses!
Sige,
Shout out dyan, Nolen.
kahit naulan.
And
Shout out po sa Pilipinas.
uy guys, naulan din dito no sa Dubai. Kala nyo Pilipinas lang ang inuulan, bumabagyo. Dito rin ay at masaya dito.
Dito masaya. Kakaiba lang pag naulan dito masaya.
Ang lahat ng tao ay masaya pag umuulan.
Ay, nasa labas.
At syempre lumalabas talaga.
Nasa labas lahat eh.
Ito kasi off niya ngayon. Kaya lang, sabi niya mamaluktot na lang daw siya. Sabi ko nako, sayang naman. <laughs> Ay, ang lakas ng
Gusto natin lakas ng ulan.
takbo! Ay, nako.
Wala mo na tayo doon kapayong-payong.
Wala kaming payong.
Woo!
Ah.
Kaya mo, masaya pa rin naman.
Kaya baka magkasakit ka nito.
Hindi naman nakasakit ang ulan dito.
Kumakasakit.
Sa Pilipinas lang yan, pag naulan ang talagang kasi lalagnatin ka.
Kaya nga.
Baha pa.
Baha! My goodness!
Anak ka ng tete. Dito ka lang makakita pag naulan, lumalabas pa yung mga tao eh. Tuwang-tuwa pa eh.
Tatawid tayo doon.
O dito.
Ay, dito na. Tayo na.
Tapos gagawin ulit, ulit, ulit.
Waterproof yan.
Ah, chuchan!
Oo. Actually, guys, ano ngayon ni Belle? Ah, off niya. Kaya lang ang saya naman pala pag naulan. My God. Oh my God.
Buti na lang yung jacket mo. Talagang pang-ulan.
Oo. Lala. Tumawid na tayo. <laughs> Ginaginaw na ako.
Hindi man lang nagpapaano, stop eh.
Kaya nga.
Uy, mag-stop na kayo.
Pinindot mo ba?
Eh, baka kasi makuryente ako. <laughs>
Oh, tara na daw. Tara na, tara na.
Tara na, aantay pa natin, naulan naman. Acceptable naman yan, naulan.
Tumawid na kami. Naulan, kahit hindi pa pwedeng tumawid, tumawid na kami. Kasi, ay, dali, dali na.
Naulan, ito, pwede. Sumugo.
Oh, tawid na, Maribel. Ay, <laughs> si Bel. <laughs>
Dala natin.
Basa na yung sombrero ko.
Oo nga, dapat kasi hindi ka lang dapat ulit yung waterproof ang gamit mo.
<laughs> Ay, tawid tayo?
Baka tayo madali.
Tawid na, naulan eh.
Iya mo na naambon.
Wala tayong payo. <laughs>
Lahat ng bawal, pwede na yan.
Aray. Tawid. Ay.
Pia, dala mo.
Oh, sandali.
Pia!
<laughs> Aray.
Wala.
Aray ko.
Saan ka na, Pia?
Andito ako. Ay, nako. Ay. Ay, nako. Ay, guys, ang saya. Ay.
Grabe.
Ang saya naman.
Saya ng ulan.
Basa na ba yung bag ko?
Ano naman yung ano mo yan?
Ha?
Waterproof ba to?
Hindi ko alam. Hindi yata.
Ay, hindi. Hindi siya nababasa sa loob.
Hindi?
Hindi.
Ay, katulad yan sa jacket mo pala.
Parang ganito, oh. Hindi tayo pumasok sa kabilang pinto.
Saan? Pwede ba? Doon?
Doon sa kabila pa.
Eh.
Dito na, Pia.
May 6th floor ba dyan?
Ito ang Al Ghurair, oh.
Oh, tower. Ayan na guys, ang Al Ghurair Tower.
Hindi tayo tumawid. Hindi yata dyan. Dito, oh.
Diyan na?
Oo, ito entrance, oh. Sa Pilipinas, basang-basa na tayo nito. Ito, oh, tingnan mo yung pantalon ko. Hindi man na.
Oo nga, sa'yo. Kanina ka pa tumatakbo.
Oo. Fake ang ulan dito, eh.
Parang fake.
Fake nga. Oh, di ba? Ito na. Ah, sabay. Wala na. Di ba? Sabay, malamig. <laughs>
Sa 638. 6th floor yun.
Cinema Carrefour. Parang dito na banda.
Diba andun yung tower?
Magtanong kaya tayo.
Exit. Eh, yun yata yung sinasabing exit 1. Ayun o, exit 2, exit 1.
Oo nga.
O, edi ang exit 3 hanapin natin. Saan ang exit 3?
Exit 1, metro. Exit 2.
Oh.
Oo nga.
May daan pala dyan eh. Galing metro.
Exit 1.
Diba? Tingnan natin doon.
Ito baka ito magtanong natin.
Baka doon oh, exit 3. Dito sa kay Kuya.
Excuse me. Where's the Al Ghurair Tower?
Exit 3.
First right? Okay, thank you.
Thank you.
Straight. Pag may nakita tayo siya, ihi muna ako, iihi na.
Straight then first right. Sige, ihi muna tayo.
Thank you.
<laughs>
This one, last one please.
Sweet.
Sige, sa'yo na yan.
If you buy one, you get two free.
May pa-try.
No, it's okay.
Two free?
Only smell.
Hindi kasi ako maano sa pabango.
This for ladies?
Smell this one. Yeah, for ladies. And this one also for ladies.
Nice.
Ito, amoyin mo.
Oo, mas maganda na.
How much this one?
Okay. Give me 1 minute. I'll show you the offer.
Come here.
Give me 1 minute, please. The first one or second?
Okay, may offer sila.
This one, right?
Yeah, this one.
Yeah.
How much this?
How much? This one, 120.
Only one?
Now today, this one free. You get for ladies. No need for man.
Same ladies?
No need for man.
No.
Only for ladies. Yes.
Wala kaming man.
And this one also gift free for ladies.
Oh, for ladies also.
You get two free.
Ano ako, allergy ako dito.
Hindi, konti, ano lang, kunwari lang.
Pero mura na yun.
Magtingin-tingin lang.
Ano na yun? Pwede mo na yung pang...
Ay, ang ganda nito, Ube. Ayan oh, 36 na lang.
Alin?
Panglalaki ba yan?
Ay, oo nga, Pia. Pia!
Panglalaki ba yan?
Ang babae, pwede yan. Ano yan?
Pwede.
Pia!
Ha?
Ihi mo na.
<laughs> Tara na.
Hindi ko na maintindihan, nararamdaman ko.
Naihi na daw siya, oh. <laughs> Ano oras ka umalis sa inyo?
Ano oras ba yun? 10 ata yun. Saktong 11 nandiyan ako sa ano.
Ah.
Nahirapan lang kasi ako dun sa bus station. Ano, baha.
Sabi ko, eh, di ba tumatawag ako sa'yo?
Ito, exit 3 oh.
Ayun. Sabi ko, hala, baka walang metro ngayon kasi di ba electric yun?
Nasa ano ako, nasa metro na ako noon. Meron.
Sabi ko, baka makuryente na.
Ang problema lang sa akin yung ang bus. Yung bus station doon, baha. Hindi ko alam kung saan ako sasakay.
Ah, okay. Doon oh, pagbaba ko.
Ay, dito nga. Sabi niya, search. Ano, dito nga, Pia.
Di ba? Eh, di, CCR muna, di ba?
Pia, activate ko lang tong ano ko, ATM ko, ha?
Oh. Ah, paano i-activate?
Yan, oh.
Anong ATM? Saan ka kumuha?
ADCB.
Ay, kukuha din ako.
Nag-online.
Kailangan ba ng Emirates ID?
Oo.
Ay, wala akong Emirates ID.
Nag-online ako. Pwede mo na dito?
Oh, ay hindi. Sa, ano ka, ADCB.
Alam, hindi ako pwede dito?
Ano yan eh? NBD yan.
Ah, sige.
Ay, paano ko? Gusto ko rin kumuha niyan.
Nag-online lang ako nito. Tapos,
Tapos ay pupunta ka sa ADCB.
hindi, deliver sa bahay mo yan. Dineliver sa akin to.
Paano kung pupunta ka mismo sa ADCB?
Ay, kailangan mo ng passport.
Eh, dala ko naman passport ko.
Oo, pwede.
Paano ang maintaining balance niya?
Wala. Ito tayo siya. Wala.
Wala.
Lalagyan ko pa sa pagsweldo. <laughs>
Guys, nandito na kami.
Makakauwi ka.
Tapos na kami dito sa Pinoy Tourism.
Tourism.
At ang kasama ko, syempre, ang nag-iisang Maribel Guevara.
Ang nag-iisa. At walang katulad. <laughs>
Ayan siya. Ooh.
Uy, ganun nga lang tayo ganun.
Oh, diba? Galing kami sa Pinoy Travel, Pinoy Tourism Travel Agency.
Para makauwi. Travel, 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 travel.
And now, she's so happy because uuwi siya. Ay, hindi ba uwi? Magta-travel siya. Oh my God.
Punta kami ng Armenia!
Armenia!
Pagbalik ko, ay tama, sa Pasko hindi naman ako uwi na. Diyan tayo mag-Christmas.
Bye!
Siyempre, hindi kompleto ang araw namin kung hindi kami kakain dito.
Ang ating lamig.
At nag-enjoy din kami ng aming ice cream
Tag-ulan.
Naulan na nga eh. Nag-ice cream pa.
habang naglalakad.
Kahit inom po kami. Kahit malamig.
Ano yung sinasabi mo?
Aba, talaga naman. <laughs> Lulusong na naman tayo ng baha.
Ano yung sinasabi mo? Kung kailan naulan?
Masarap gumala eh. <laughs>
Gumala.
Gumala na lang gumala.
Of course.
Ano ba ito? Ay, ano ba?
Sit one. Sit one yan. Guys, nawawala kami sa loob ng mall. Hindi makita kung
Nawala na kami.
anong exit na kami. Nahanap namin guys ang exit 2. <laughs> Pauwi na kasi kami. Tawid tayo doon? Guys.
Oh, ayun, dito ko yung Jollibee. Ayun, oh.
Oo.
Tapos yun lang sa kabila pa ang day to day.
Oh, yan. May tinuturo siya.
<laughs>
Jollibee daw guys.
Ito nga Jollibee. Oh.
Ah, Jollibee.
Tapos day to day, ayun, yung kabila pa.
Tapos dito daw. Ay, saan ang dito din?
Ayun, palit pa tayo sa kabila.
Paano tayo tatawid doon?
Oo. Gagawin tayo diretso.
Tapos bumalik tayo sa metro. Ay, sasakay tayo sa metro, di ba?
Hindi na, ayan na ang day to day. Oh.
Hindi, mama, pagpa-uwi natin.
Oh, ayun ang metro lang, oh, Sophia.
Ah, metro na din yon.
Ayan, yun to eh.
Ay, guys, may payong na kami.
Meron na kaming pahayo.
Eh, ganun yung para makita yung payong.
Oh. Oh.
Oops!
Oh. Oh, diba?
<laughs> Oh, guys.
Dito. Ay, tutulungan ko lang siya.
Ay, basa na.
Hindi siya kawawa siya. Hindi siya maka...
Oh, guys, so, ang bait ni Maribel. Tutulungan niya.
Hindi niya kasi may angat. Kawawa naman.
Ala, yung cellphone mga kuya, tulungan mo, nalaglag.
Hindi, ayaw siya matanda na siya eh. <laughs>
Guys, baha. Ayan, oh. Oh, nakapamili na kami.
Pakita mo yung baha. Pakita mo yung baha.
Ayan, guys, oh, baha, oh, oh. Oh.
Ayan o, kala niyo sa Pilipinas lang ang binabaha.
Oh. Baha na, guys.
Dito rin kami, binabaha din kami dito.
Eh, pero may payong kami. Di ba?
Okay, nakapamili naman tayo sa day to day eh.
Ah!
<laughs> Ay, ito na kami sa tulay.
So, ito lang.
Oh, grabe ang baha, tuyo, oh.
Oh, wow.
Ayan, oh.
Oo nga, baha.
Grabe. Ayan, oh. Ano oras na ba?
2:00 na yata.
Maaga pa pala.
Eh ako, 1 hour pa papuntang IBM na ito.
Hindi, mauwi. Ano ba tayo gumala para makauwi ka na maka?
Tapos, bus 2 oras.
Oo.
Tapos 1 oras papuntang Khalifa.
Tagal, no?
<laughs>
Ayun, oh, traffic ba, oh.
Dito naman sa kabila. <laughs> My gosh.
Grabe. Ayan po ang aming buhay.
Ayan po yung dinadaanan namin.
Ayan ang
Bababa kami ng hagdan at pupunta kami sa metro station.
<laughs>
Ito ang buhay OFW dito sa Middle East. Hala.
Hindi kasi nila pinaghandaan ng tag-ulan. Kala nila, pag bansa nila, hindi aano ng ulan.
Bibidyo ko yung ano.